Celeb Buzz Philippines, Sharonian ka man o hindi, siguradong hahanga ka sa weight loss journey ng ating megastar na si Sharon Cuneta. From size dalawampu't apat, size anim tandang bawas walo na siya. Ano ang kanyang sikreto? Paano niya ito nagawa? At ano ang sagot niya sa mga nagdududa at nagtatanong kung gumamit ba siya ng Ozempic o naoperahan? Alamin natin dito sa Celeb Buzz Philippines. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para manatiling updated sa mga pinakabagong balita sa showbiz. Tara na! Ilang araw lang ang nakalipas, nagpost si Sharon Cuneta ng larawan sa kanyang Instagram kung saan kapansin-pansin ang kanyang makabuluhang pagbaba ng timbang. Sa caption, buong pagmamalaki niyang ibinahagi ang kanyang tagumpay at sinabing, "Imagine, matagal din niyang hinintay ang moment na ito." Umabot din daw siya sa size dalawampu't apat noon at nagpanic dahil sa health issues. Pero ngayon, back to size anim tandang bawas walo na siya. Small to medium ngayon. Pero syempre, hindi madali ang pagbabagong ito. Nagtanong ang ilang netizens kung paano niya ito ginawa at kung ginamit ba niya ang Ozempic, ang kontrobersyal na gamot na ginagamit ng ilang Hollywood celebrities para pumayat. Ano ang sagot ng megastar? Diretsahang sinabi ni Sharon na hindi siya gumamit ng Ozempic. Ayon sa kanya, narinig niya na maaaring mukhang matanda ang gumagamit, kaya hindi niya sinubukan ito. At saka may mga nagtanong din kung naoperahan ba siya para pumayat. Ano ang sagot niya? Tama, Star Pulse. Kahit anong procedure ang gawin mo, kung hindi mo babaguhin ang eating habits mo, babalik at babalik ang bigat mo. Pero inamin ni Sharon na noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, inoperahan siya para tanggalin ang sobrang balat sa braso niya. According kay Sharon, maluwag pa ang balat niya sa legs, pero dahil sa mga treatment ng The A V Clinic, natigil na ang sagging skin niya. Siyempre, maraming celebrities and supporters ang kinikilig sa transformation ni Sharon. Some of her admirers include Connie Reyes, Ara Mina, Ruffa Gutierrez, and many more. Maraming netizens din ang nagbigay ng suporta at humanga sa dedikasyon ni Sharon. May isang fan na nag-comment na sana ay mamaintain niya ang hubog ng katawan niya ngayon. Ang tugon ni Sharon? Ano ang matututuhan natin sa journey ni Sharon Cuneta? Una, walang shortcut sa pagbabawas ng timbang. Kailangan ng tamang disiplina sa pagkain at pag-aalaga ng katawan. Pangalawa, ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa pangako sa pagbabago ng iyong pamumuhay. At pangatlo, ang pagiging malusog ay hindi lang para sa hitsura, kundi para sa ating kalusugan. Ano sa tingin mo, ka-Celeb Buzz Philippines? Inspired ka ba sa transformation ng megastar? May tanong o komento ka ba tungkol sa kanyang weight loss journey? Comment below and let's talk.
And of course, don't forget to like this video, share it with your friends, and subscribe to Star Pulse E for more hot news in the world of showbiz. Until next time, Kaster stay.